Ayan no. <laughs> Yummy, yummy. Oh. Oh, shout out dyan kay ano, Team Tayo. <laughs> Uh, nag-iisa lang siya. <laughs> Yun. <laughs> Malaki. Kita nyo? Ang bango. Pag may tiyaga, may bayabas kang makukuha. Masarap.
Nice.
Yon, yon. Ayan guys, andito ako nga, andito ako ngayon sa may parking. Haha, hulaan niyo kung saan ako. Siyempre parking. <laughs> May papakita ko sa inyo dito guys. May bayabas eh. May bayabas, kita nyo bayabas na yan. So, akala nila walang bunga. <laughs> Walang bunga guys. Kaso, hindi halata. Kita nyo. Kita nyo guys. Sana ba yun? Sana, sana, sana. Nasaan ang bunga? Kita nyo yung bunga? Ayan no. <laughs> Yummy, yummy. Oh. Oh, shout out dyan kay, ano, Team Tayo. <laughs> Ayan. So, medyo matagal-tagal na rin kami dito, almost two months. Walang nakakapansin sa bunga na yan. Nag-iisa lang din. Siyempre kukunin ko hinog na eh. Sayang, baka mamaya kainin pa ng mga alanggam or mga hayop. Ayun. <laughs> Nag-iisa lang talaga siya. Oh. Tingnan mo na. Tingnan mo. Tingnan mo ang bayabas na yan. <laughs> Moo! Yummy. May langgam. Ayan, kanina inikot-ikutan ko. Kasi hindi ako mapakali eh. Feeling ko talaga may bunga eh. Hindi ako nagkamali guys. May isang pirasong bunga. Siyempre kukunin na natin to. Pasensya na. Uh, nag-iisa lang siya. <laughs> Yun. <laughs> Malaki. Kita nyo? Ang bango. Ang bango. Ayan guys. Pinalibutan siya ng mga langgam. <laughs> Ang sarap ng bayabas. May bayabas sa Makati City oh. Nasa parking area. Hinog na hinog, nag-isa. So, ako ang unang nakakain sa bunga niya guys. So, kita nyo naman, parang bagong tubo lang to, almost mga two to three years pa yan. So, first time niyang namunga, ako yung nakakain pa. Swerte, di ba? Gala nga eh. <laughs> Shee!
Ganun pala, peace. Oh. <laughs> Bayabas. Alright. Thank you so much. Kita nyo, bayabas, oh. At ako, malawak yung parking dito. Ayan. At syempre, kakainin na natin. Kapag naglalakad, kakainin ko na yung bayabas. Mm. Ang tamis niya. Ang sarap, sarap, ang sarap, sarap.
Ano, ano?
Ang sarap, sarap. Mm. Sarap kaya. Mm. Ang tamis. Sakto lang yung hinog niya. Yung tipong hindi ka ngata ng ngata. Yung tipong nahirapan kang ngumuya. Ito saktong-sakto tsaka makatas. Mm. Mm. Pag may tiyaga, may bayabas kang makukuha. Masarap. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Thank you so much. Mm.